Tunay nga namang saksi sa paglipas ng panahon ang mga kabataang artista ngayon na magsisilbing aral ito sa kanila, na katulad ng ibang mga sikat na artistang nalaos, naghirap at ilan na nga dito ay naging palaboy-laboy sa lansangan. Ano nga ba ang kinahantungan ng buhay nila matapos ang pamamayagpag nila sa kanilang karera? Tara! Una sa ating listahan ay si Angelo Ilagan. Ilang dekada na ang lumipas nang siya ay muling masilayan sa telebisyon. Sumikat siya noong taong 2005 at nakabilang sa Star Magic 13 na noon ay tinaguriang one of the most promising actor. Siya ay pamangkin ng namayapang aktor na si Jay Ilagan. Dahil sa husay niyang pinamalas ay kaagad naman siyang nakilala sa publiko bilang isang promising teen actor. Dahil sa angking gandang lalaki nito ay ipinamalas din niya ang husay sa pag-arte at napatunayan niya ito sa teleseryeng Mga Anghel na Walang Langit, ilang episode ng MMK at ilang mga pelikula. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan ay nawalang parang bula si Angelo. Dahil sa pagningning ng karerang natamo ng aktor ay malaki ang naging pagbabago nito na tila nakalimot sa kanyang dating pinagmulan. Inamin din ng aktor na naging mayabang siya mula nang siya ay sumikat at maging ganap na artista. Kaya naman dahil dito ay nawala ang kanyang mga fans at ang mga taong sumusuporta sa kanya. Kasabay nito ay unti-unti nang naglaho ang kanyang maningning na karera sa mundo ng showbiz. Ngayon ang kanyang buhay ay salungat sa dating karangyaan simula nang mawala ng proyekto ang aktor. Unti-unting naglaho ang kanyang mga naipundar at pati na din ang bahay niya. Kaya naman naranasan niyang magpalaboy-laboy sa lansangan. At inamin din niya na isa siya sa mga pulubi at minsan din siyang naging snatcher at pinasok din niya ang pagiging jeepney at tricycle driver. Sa pag-amin ng aktor na labis ang kanyang pagsisisi sa mga nagawa niyang maling desisyon at nalampasan din niya ang lahat ng mga pagsubok sa kanyang buhay dahil na din sa tulong ng isang kaibigan nito. Namumuhay ng simple si Angelo at ang kanyang pamilya sa General Trias, Cavite, malayo na sa kamera at kasikatang nakamit noon. At sa pangkasalukuyan ay nagkaroon na din siya ng proyekto at nakakasama sa ilang TV shows at pelikula. Simple lang ang gustong patunayan ng binata sa kanyang mga pagkakamali at sa kanyang sarili na hindi pa huli ang lahat para muling magbagong buhay at bumangon muli sa pagkakadapa. At lubos ang kanyang naging pasasalamat dahil nabigyan siya ng pangalawang pagkakataon.
At ang pangalawa sa ating listahan ay si Jiro Manio Katakura sa tunay na buhay na mas kilala sa screen name na Jiro Manio, na maituturing na isa sa pinakamahusay na child actor noong mga nakaraang dekada. Ang batang aktor ay nadiskubre ng isang talent scout sa labas ng kanilang tinitirhan noon sa San Juan City. Una na siyang nakasama sa isang commercial sa isang sikat na local fast food chain. At bukod pa dito ay nakasama din siya sa iba pang mga commercial at nasundan pa ito sa pagganap sa mga pelikula na gaya ng Anak, Bagong Buwan, Magnifico, La Vida Rosa at marami pa. Nakasama din siya sa Unang Pangako Sa'yo noong 2000 pero mas nagningning ang karera nito nang magawaran siya bilang pinakabatang multi-awarded sa Magnifico noong 2004, kung saan ipinamalas nito ang husay sa pag-arte. Nanalo siya sa FAMAS at Gawad Urian Award. Dahil dito ay sunod-sunod na ang mga proyekto na kanyang nakamit. Ilan na nga dito ay ang Tambulista, Tirador, Kung Fu Kids at marami pa. Kaya naman, mabilis na nakaipon ang batang aktor na naitulong niya rin sa kanyang mga kamag-anak. Ngunit ang maraming naipon na pera ay ginamit din sa pampagamot ng kanyang ina na nagkaroon ng sakit sa kidney. Subalit taong 2007 ay binawian din ng buhay ang kanyang ina at labis naman niya itong dinamdam. Hindi din lingid sa publiko na kasabay ng unti-unting pagningning ng karera nito sa showbiz ay siya rin ang unti-unting pagkaligaw nito ng landas na siyang dahilan ng pagkasira ng kanyang showbiz career. Dahil noong taong 2009 ay nagkaroon ng problema ang production staff ng Tayong Dalawa kay Jiro, na sa kalaunan ay binitawan siya ng ABS-CBN Star Magic. Taong 2011 ay una nang ipinasok si Jiro sa rehab dahil na din sa pagkakalulong sa gamot na nakapipinsala sa pag-iisip at naligaw ng landas at napasama sa maling barkada, at sa edad na 15 ay maaga itong naging ama. Pero sinikap ng kanyang managing director at ama nito na muling maibangon ang aktor. Halos isang taon itong sumailalim sa rehabilitation. Taong 2015 ay nagpagala-gala na lang ito sa NAIA Terminal 3, ang multi-awarded na si Jiro Manio. Ayon na din sa ulat sa social media, sa loob ng 4 na araw ay nakita ng ilang mga empleyado ng NAIA si Jiro na paikot-ikot sa loob ng terminal. Ayon sa security guard ay nakilala niya ang premyadong aktor kaya't dahil sa awa ay agad niya itong binigyan ng pagkain at damit na pampalit. Ngunit tinatanggihan siya nito. Malimit umano itong umiistambay sa hilera ng food shop at mga tirang pagkain ng mga customers.
At paiba-iba din ang sagot ng aktor sa mga katanungan at may mga galos, pasa sa katawan nang una itong makita. At ayon pa sa ama nito ay dumaan sa matinding depresyon si Jiro dahil bukod sa patong-patong na utang at naging malaking dagok ang pagkawala ng kanyang ina at ang umano'y hindi natupad ang pangako ng kanyang lola na nakabase sa Japan na ipakilala ito sa kanyang tunay na amang Hapon. Dahil sa mga pagsubok na nangyari sa kanyang buhay ay lubos ang kanyang naging pasasalamat sa mga taong hindi siya iniwan sa ere at nabigyan siya ng pagkakataon na makapagbagong buhay muli. Ang ikatlo ay si Lovely Embuscado. Siya ay isa sa mga finalist sa Season 1 ng Protege, ang talent search program ng GMA7 noong 2011 at binansagan na The Singing Cinderella na nagmula sa Tagum, Davao. Naging mentor niya ang Queen of Soul na si Jaya. Naging former talent din si Lovely ng GMA Artist Center, ang talent management agency ng GMA7. Nakasama din siya sa maraming programa ng Kapuso Network tulad ng Party Pilipinas, Magpakailanman at The Half Sisters. Subalit sa kabila ng nakamit nitong tagumpay ay marami ang nagulat nang mapabalita ito sa social media ang nakakaawang kalagayan ng buhay ni Lovely at ng kanyang mga magulang dahil sila ay palaboy-laboy sa lansangan at walang tirahan, nanghihingi ng pagkain sa simbahan para pangtawid gutom. Ayon pa sa kanyang ina na si Daisy ay nabaon daw siya sa utang at yung kinikita ni Lovely ay sapat lang para pambayad sa utang. Dahil sa patong-patong na problemang kinaharap ay nagkaroon nito ng depresyon at napag-alaman na mayroon siyang schizophrenia. At dahil na din sa tulong ng mga malalapit na kaibigan at nakatrabaho nito sa showbiz ay naipagamot si Lovely. At sa paglipas ng panahon, si Lovely ay napatayuan na din ng maayos na tahanan sa Davao dahil na din sa tulong ng ibang mga vloggers na kagaya ni PB Team Nonoy. At ang pang-apat ay si Soliman Cruz. Siya ay nagsimulang magtanghal sa teatro. Nakilala siya bilang ama ni Nathan Lopez sa hit indie film na Ang Pagdadalaga ni Maximo Oliveros. Taong 2005, nasundan pa ito ng gumanap bilang ama ni Judy Ann Santos sa pelikula na Kasal Kasali Kasalo. Ngunit sa kabila ng kasikatan ay bigla na lang itong nawala sa mundo ng showbiz. Dahilan nito ay ang pagkaligaw ng landas at ang pagkakalulong nito sa gamot na nakapipinsala sa pag-iisip. Taong 2014 nga nang mag-viral ang kanyang picture na nakitang natutulog na lamang siya sa kalsada ng Manila Bay na halos wala na sa sarili at palaboy-laboy sa lansangan. Sa panayam ni Ogie Diaz sa kanya, inamin niyang siya ay nalulong sa gamot na nakapipinsala sa pag-iisip noong taong 2013 at dahil na din sa impluwensya ng isa niyang kaibigan. Dumanas ng maraming pagsubok ang aktor sa kanyang pamilya, pinansyal at pati na rin sa kanyang sarili. Dahil sa maling desisyon ng kanyang nagawa, nag-iba ang takbo ng buhay niya at halos mawala na siya sa katinuan dahil di umano ay may naririnig na siyang bumubulong sa kanyang tenga. Ito na din ang dahilan upang masira ang kanyang pamilya. Ayon pa sa panayam nito kay Ogie Diaz, sa tuwing naaalala niya ang kanyang dinanas sa buhay, palagi niyang naiisip ang kanyang mahal na ina. Dahil ayon pa dito, sa tuwing babalikan niya ang mapait na naranasan niya sa buhay, ay ang pinakanaghirap ay ang kanyang mahal na ina. Kwento pa ng aktor na mas pinili na lang niyang umalis ng kanilang bahay para hindi na lang mahirapan ang kanyang pamilya. Ayon pa dito ay mas pinili na lang niyang tumira sa lansangan dahil masyado na daw itong pabigat sa pamilya at sa nanay at sa kapatid nito. Dagdag din ng aktor, siya daw kasi ay humihiyaw, marami siyang naririnig na boses. Pag ganon, syempre magpapanik ang mga kasama mo sa bahay at tatanungin siyang ano ang nangyayari sa'yo. Salaysay pa nito, nang tumira daw siya sa kalsada ay pahirapang mabuhay para makakain at makabili ng pambisyo nito. Madalas raw siyang tumatambay sa bar para lang makalibre ng beer at minsan pera. Naranasan na rin niyang magbenta ng lumang libro at CDs para lang magkaroon ng sapat na pera para sa pang-araw-araw niyang pagkain. Makalipas ang ilang panahon, sinubukang magrehab ng aktor ngunit madalas daw siyang labas-pasok sa center. Nang nakahanap siya ng mas epektibong programa na makatutulong sa kanyang kalagayan, gumaling ito ng paunti-unti. Ngayon ay magaling na si Soliman, maraming blessings at achievements ang kanyang natanggap. Para sa kanya, hindi niya malilimutan ang kanyang naranasang paghihirap noon dahil nagsilbi itong aral sa kanyang buhay. Aniya, tinatawanan ko na lang pero hindi ko pwedeng sabihin salamat at nangyari yon. Sana hindi nangyari yon kasi marami na akong nasaktang tao. Ang ikalima ay si Hernando Alano o mas kilala sa screen name na Boy Alano. Naging masagana ang kanyang buhay noong siya ay aktibo sa kanyang trabaho. Noong dekada 60, naging sunod-sunod ang mga pelikula ni Boy Alano. Nakasama siya sa ilang mga palabas na comedy na pinagbidahan ng batikang aktor na si Dolphy, ilan na nga sa pelikula ni James Batman. Isa siya sa hinangaan noon sa larangan ng pag-arte at nakasama niya sa pelikula ang ilan sa mga premyadong aktor At aktres na sina Fernando Poe Jr., Nora Aunor, Susan Roces, Amalia Fuentes at marami pa. Siya din ang kauna-unahang Pinoy bilang Best Child Actor sa 5th Asian Film Festival na talaga namang nagdala sa kanya sa maningning na karera nito noon. Siya rin ang naging assistant film director ng pelikulang Chitae Gandang Lalaki. Marami din siyang naging pelikula tulad ng Roberta sa Sampaguita Pictures noong 1991, Ang Anghel ng Pag-ibig at marami pa. At dahil sa ipinamalas nitong husay sa pag-arte, siya ay nakagawa ng halos 100 pelikula. Kasabay ng paglipas ng panahon ay unti-unti na ding humina ang proyekto niya. At sa kabila ng kasikatan nito ay hindi siya makaiwas sa mga tukso at bisyo na siyang sumira sa kanyang buhay at naging dahilan din ng pagkakahiwalay nito sa pamilya hanggang sa siya ay walang naitabing salapi para sa sarili at dumating sa punto na siya ay nagpakalat-kalat na lang sa lansangan sa Sampaloc, Manila at sa garahe na lang siya natutulog. Dahil sa nag-viral na post sa social media ay dumagsa ang tulong mula sa mga kaibigan at dati niyang mga nakatrabaho at siya ay kinupkop ng kanyang pamangkin. Umabot man siya sa edad ng kanyang dapit hapon, hindi na ito naging hadlang upang muli siyang magbago at ituwid ang kanyang mga pagkakamali. At noong July 2022 ay pumanaw ang aktor sa edad na 81. Ang lahat ng tao na ginawa ng Diyos ay may takdang oras ng pagsisimula at pagwawakas. Gayunpaman, piliin nating gumawa ng mabuti sa kapwa habang tayo ay nabubuhay pa. Purihin natin ang Diyos na lumalang sa ating lahat sa araw-araw.